Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So eto, pinagtatanggal ko nga lahat na nakapatong dito sa may ibabaw ng lababo para nga makapaglaba ng unan. Naglagay nga muna ako dyan sa may batya ng tubig, pati na nga rin itong powder. Tapos nilagay ko na dito yung unan na lalabhan ko. Binasa ko nga lang muna tong unan, tapos naglagay ako ng Zonrox. Medyo naninilaw na kasi yung ibang part nitong unan, tapos meron na nga siyang tuldok-tuldok na itim. Isa pa, hindi na nga rin maganda yung amoy dahil hindi na rin naman maiiwasan na minsan naglalaway tayo pag nakakatulog. Pagkatapos ko nga tong sabunin, isinalang ko naman to sa washing dahil dito ko na nga to pagbabanlawin. Hindi ko kasi siya maiwashing pagka magsasabon kasi pakiramdam ko hindi matatanggal yung mga itim-itim at saka paninilaw. Hapon na nga ako nakapagsimula kasi si Sena hinatid ko pa sa school ng tanghali, tapos si Gia naman ay pinakain ko muna at pinatulog. At habang nagbabanlaw nga yung unan dun sa may washing, eh nalabas ko naman tong mga rubber shoes para mabrush. Dapat nga Sabado pa ako magbabrush nito para sana maisama yung suot ni Sena na rubber shoes nitong Friday. Kaso nga lang wala naman na ako magawa nitong araw na to, kaya naman ito na lang yung ginawa ko. Maya-maya nga nagulat ako kasi lumabas yung bunso ko at wala nga daw ako dun sa may CR, wala daw ako sa kusina, pati nga daw sa kwarto. Kaya naman eto, inutusan ko na nga lang siya para kuhain yung sapatos nung ama niya, tapos yung sandal, pati na nga rin itong mga tsinelas. Isasama ko na nga rin para malinisan ng lahat. Kaso nga lang, mga rubber shoes pa lang yung nalilinisan ko, pero grabe, sumasakit na nga kagad yung likod ko. Ano, hindi naman maayos yung pagkakaupo ko dito at nakayuko nga ako. Pagkatapos ko nga malinisan lahat ng rubber shoes pati nga yung mga tsinelas, eh binalikan ko naman yung paglalaban nitong unan. Dalawa nga lang muna ilalabhan kong unan, tig-isa sila Sena at Gia kasi baka mamayang gabi eh wala nga silang magamit na unan pagka lahat nga eh nilabhan ko. Hindi na rin naman kasi tumatutuyo kasi nga hapon na ako nakapagsimulang maglaba. Total tig dalawa naman sila ng unan para kahit papano eh meron pa nga silang magamit na isang unan. So pagkatapos ko nga lang din masabunan, eh sinalang ko na nga rin kagad dito sa washing. Nilubos-lubos ko na nga at pagkatapos ko nga makapagsalang ng unan sa washing, eh nilabhan ko naman tong carpet namin. Para nga malinis to bukas pagka nilatag ko doon dahil bukas nga ay Sabado at alam nyo naman general cleaning is waving. Hindi ko na rin kasi nagugustuhan yung itsura nito at mukha na nanggigitata. Sa CR nga ako nagbabrush nito at wala naman ako mapagpwestuhan sa labas na medyo malaki-laking space. Kaya ganito yung ginagawa ko pag magbabrush nga ako ng carpet, tinutupi-tupi ko lang siya. At para hindi na nga ako masyadong mapagod dito sa pagbabrush, ay ginamitan ko na nga ito ng rechargeable brush. Ito nga rin pala yung ginagamit ko sa panglinis dito sa may CR. Pinapalitan ko lang siya ng brush. Pito kasi yung available na panglinis niyan. Actually, meron pa nga itong kasamang handle na kasing haba ng mop, kaso nga lang hindi ko magamit at hindi ko naman na kailangan. Kung nagustuhan nyo nga rin yun, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. Fast forward naman tayo kinagabihan nga, pagkatapos naman namin kumain, eh nagligpit nga lang ako dito sa may lamesa ng mga pinagkainan.
Pagkatapos ko nga mailigpit yung mga plato, eh nagpunas naman na ako dyan, tapos nilagyan ko nga lang ng konting liquid dishwashing yung pamunas ko. Ganyan nga yung ginagawa ko para iwas amoy langsa. Tapos nagwalis na nga rin ako dito dahil ang dami ng kanin sa sahig. Kalat pa kasi yung bunso ko kumain at ito ang daddy naman ang naghugas pagkatapos ko magligpit. Napakaswerte ko talaga dito sa asawa ko. Alam niyo ba, siya na nga yung nagluto ng hapunan namin pero siya pa nga yung naghugas. All in one na nga tong mister ko eh. Hindi lang magaling sa pagkukumpuni at yung mga inuutos ko sa kanya, pati na nga rin dito sa paghuhugas, pagluluto at saka paglilinis. Kaya naman inaral ko talaga magluto kasi dati ako na lang yung nahihiya sa kanya dahil pagka-uwi niya nga galing trabaho, nagluluto pa. At yun lang muna, mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!